É puro booba Eu digo... kayo. <laughs> Pagpahingay nyo na si Kim Jo, nalalahimik na yung tao. <laughs> <laughs> Pero dun ba galing yun? Yun may inspiration na. Parang kulang cool nga sa anong support ng backbone skeletal system. <laughs> Anyways! Huwag nyo kanimutan na mag-like, subscribe, and notification bell. Meron tayong 1,000 Gcash giveaway. Pisahan na natin yung ating uh, reaction for today's video. Sabi dito, Itigil mo na ang pagpapanggap! hindi mo kaya mag-diet! At ang sarap ng donuts din. oya alam nyo, puro, pero X eh, and especially, kunyari, partner nyo yan, di ba? Huwag nyo, ano, napakahirap ng control sa sarili para mag-diet. Huwag nyo, huwag nyo, i-ano, huwag nyo asarin. <laughs> huwag nyo, spoil ba? Basta, mahirap talaga X eh, yun, wag. Never. Okay, next one. <laughs> Bawal dumaan dito! Maraming problema. Same, dito rin sa akin. Okay, dadaan dito, madami din problema dito. Pagod na, pagod ng na. <laughs> Nakapagod, no? especially sa mga trabahador na katulad ka, ba diba? Gigising ka na naman sa umaga. trabaho ka na naman. Papagod ka na naman. Tapos matutulog ka, tapos gigising ka na naman sa umaga. Papagod ka na naman. Oo, oh, nagre-reklamo ako. <laughs> Magiging ako. <pro> Hahaha! <laughs> Magiging ako promise masaya ako. Why naman naka-shuffle, di ba? <laughs> At least na-inspire na ako. Wala na, wala na yung problema ko. Natanggal na dahil sa kanya. Focus natin dun sa masaya. zoom. With sparkles. Di ba? Nakakatanggal ng problema. <laughs> Ang hirap ng mga mustang ngayon kasi iisipin nila, mangungutang ka. E, 500 lang naman. Ano mo, eh, yung ganito para sa akin, yun, ano, hindi mo naman ka-close, no? Ang problema, wala naman masama magpautang, okay lang yan. Ang problema sa atin talaga, yung mga pahirapan pa mag... Pagbaya, di ba? Kailangan ilang buwan ka pang ma-i-stress ma ma, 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 ma Stress ka, kasingil, tapos walang alam magbayad. Pag mangungutang kayo, isipin nyo na magbabayad kayo. Kung hindi man kayo makabayad unahan nyo ng sabihan. Hindi yung pinapaasan nyo, hindi kayo magre-reply ng isang linggo, tapos sasabihin nyo, may sakit kayo. Every, every day may sakit, bagong sakit. Ganyan yung pag nangungutang na stress na, alam mo na yan, oh, triggered ako, pasensya na. <laughs> Based on recent experience lang, pasensya na. <laughs> Raise your hands, no? Kung uh, trigger din kayo sa mga nangungutang na pahirapan, pa nahihiyang maningil! Ah, tumatagal ng buwan! Ay, e pananigil ka! Kapay masama! Ay, ayoko na yan! Kamukamusta na yan! Tama na! Okay na masamang tao na ako! Go na! okay na masamang tao! Isipin na masamang tao ka, ba? Diba? Basta hindi ka ma-stress! Go! O, ano to? Entry! Ay, mali na naman! <laughs> Bakit? Oh my god. Oh my god. Nga <laughs> gano mo yung Agaga noon bago kiss the bride. Ay pasensya na po, hindi pa po ako kinakasal, hindi ko po alam. Dumating sa kulambo. Mamayang gabi pa 'yon. Ah. Akala daw niya likod niya. Eto, ikaw naging bride, siya naging groom. O, oh, ulit, ulit. <laughs> o, oh, eto. Ako pag nagtatampo. Pwede <laughs> ka nagtatapo sa eret eh. <laughs> Pwede ba natin i-zoom? <laughs> Bakit naman nagtatampo sa eret, di ba? Advanced level ng pagtatampo naman daw. Pari, ang peta sa akin. Yung mga klase mong grade 1 at grade 2, ganyan, di ba? Pag nag-i-inerte. Eh. Eh, di p***** mag Next one. <laughs> Next one. Alam mo ha, hindi naman ganito makipag-communicate sa mga hearing ang mga deaf and mute. Tapos sumasagot pa siya dun sa ano. Def sumasagot sa ano, naririnig yung sinasabi ng drive. Tigil nyo na yung ganitong mga joke, ten. Hindi na to nakaka... Stop na yan. Hindi naman funny. Ako to ko to. Oo, oh, mainit ang ulo ko today. Ha ha! Ha ha! Ha ha! Ha

Naglaro na third, edgy era. Palaban era. <laughs> Next one. Akin sa mga kalungkutan na ko'y para na. So, hindi ba sasabog to? Natry ko na rin yan. Yung magbabaon ako ng soft drinks. Sasabog yan, te. Dahil dun sa spirito. Sa ulap na nilamo ng drama. Kaya ka sumama. Sabay natin sa lubongin. Sasabog yun. Sinasabi ko na sa inyo sa mga gusto maglagay ng, uh, maglagay ng soft drinks sa mga bote na plastic, sa ganito. Sasabog yan. Naniwala kayo sa akin. Dudumi yung buong ano, yung bag ninyo. Oh, mainit pa rin ang ulo. Meron ata ako today, te. Eh. Meron ata ako today. Sabi, learn how to be alone so you can live your best life. Tapos may picture ni Bea Alonso. Kasi nga, be alone so. <laughs> Napatawa mo ako, ha? Ha? <laughs> Fairness, benta sa akin. O sige na nga, tatanggalin ko na yung stress ko today ng konting konti. <laughs> o oh, eto po. Sabi dito, oh. You belong with me, Taylor's version. At nagtatampo pa. Nakagano pa talaga, te. Oh, nakuha na si Maria Clara ni Kuya Boy. <laughs> sa Tanawan Central School buwan ng wika. Ang Pilipinas ay wikang palawakin at laka. Hindi ko na naintindihan. Oh, hayaan mo makaka-move on ka rin ha, bagets, at makakakita ka rin ng tao na magmamahal sa iyo ng buong buo. Sabi dito. Totoo pala nasa huli ang pagsisisi. Milti pa mo. Yeah! Totoo pa to! Di ba, ihigop ka? block blok kasi puro boba. <laughs> eh, alam mo na kaano na narin ako ng ganto pinost ko noon kasi oh, shit may nakain ako parang bul. Di ko alam. <laughs> may nakita kami ganon no. Oh. Tapos meron ding sumabit sa bibig ko. Hala, ano yun? Kadiri! Sa milk tea buti Pano na Paano napasok yun doon? BABOY! Uh, uh, uh. <laughs> For na-init ang ulo today natin, ah. Kala ko green flag na, sabi niya. Pakuan pala. Hay, ano yung pakuan? Green sa labas, red sa loob. Ay, nako! Maraming ganyan, lalo na sa social media. Kunyari, bait-baitan. ba? Diba? Tapos, um, sa ano, um, hindi nag-a-apply sa sarili ng mga pinopost sa internet daming ganyan. Ang tawag dyan ay hipokrito. Kaya ba natin yon? Imahinasyon. <laughs> <laughs> hipokrito. <laughs> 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 ah, ano to? Grade 1 Jed Madela. Pinost ni Jed Madela din mismo. <laughs> Ah, uh, pwede bang grade 2 Ariana Grande? Ah, uh, grinder pa. Mayroon Ariana Grinder <laughs> grade 5 Taylor Swift. Taas ang kamay. <laughs> grade 6 <six>, Kim Chu. <laughs> ah, uh, di ba? Ang saya ko. Oh. uh, next one. First shot of Alfonso. Ay. Second shot of Alfonso. Uh, hindi ako nagiinom ha. So pasensya na kung medyo pang tanga tong ano ko, pang tanga tong aking uh, tanong. Pero yung soft drinks din ba? But inuuna niya yung soft drinks kesa sa alak? Third shot of Alfonso. <laughs> Nararamdaman ko na engga to. <laughs> Fourth shot of Alfonso. Patas ng pa Alfonso, baka naman. Ayan na, may tama na siya. Seven <laughs> shot of Alfonso. Eight shot of Alfonso. Nine shot of Alfonso. Ten shot of Alfonso. Shot of Alfonso. Hindi ba super dami nito? Hindi kasi ako umiinom pasensya sa so hindi ko alam kung ano yung madami. Pero parang ang dami niyan. Palutan ay ko koko crunch Koko-crunch! 15 shots of Alfonso. Nag-COD oh, pa kami nito. 20 shots of Alfonso. Ina naman ay yan na! Wait! Tama na siya! Walang <laughs> kausap. Walang ka-date. Walang ka -usap, Walang ka-late ka ka night talks. Mali <laughs> Hmm. Okay lang naman ako. Ayoko na lang. Ah! Baka naman. Alfonso. Na Ega na siya, siya. <laughs> Anyway. So, huwag kalimutan mag-like, subscribe, and hit the notification bell. Meron 1,000 Gcash giveaway, ha? Tapos punta na kayo sa gaming page ko pagkatapos nito. Lagyan namin yung link sa ilalim. So, para sa ating question of the day, ano yung pinakamalalang lasing nyo sa buong buhay niyo? Ano yung experience niyo yun doon? Ano yung nangyari sa inyo? comment nyo sa ilalim. So, yun lang po. At si Claro the Third, nagpapaalam. Last video.